So, what's up kabayan? Magandang morning sa inyo lahat and welcome to my YouTube channel. So kabayan, samahan niyo po ako dahil for today's video po, pupunta po ako ng motor trade. Dahil yung pong luma kong motor, yung Honda Beat F I, eh, pinagbili ko na po. So, nabenta ko po siya ng thirty-eight thousand. Binili ko siya noong twenty nineteen, ngayon twenty twenty-four. Nabenta ko pa po siya ng thirty-eight thousand. Kasama po yung may box siya dun sa ano eh, sa, sa likod. Kalimutan ko kung anong tawag dun. So, may ganun siya. At yun nga, thirty-eight thousand yung pinagbentahan natin. So, nagdagdag tayo para makabili po tayo ng bagong unit. So, tara, let's go! Ano ba to? Pag halimbawa, binayaran ko na ngayon, makukuha ko na siya.
Oo, paano na rin ma'am ngayon?
Okay.
May nakuha ka na di ba dati ma'am dito?
Oo, yung Honda Beat.
Honda Beat ano?
Oo. Baka mamaya pagsampa ko dyan ay hindi ko abot.
<laughs> Kunti ano lang yan, kunti pa.
Pero gusto ko siya eh. Gusto ko siya talaga.
Ganda nga po.
Kaya ako kung saan naka, saan ka. Ganito yung siya opisina. one twenty-two kuya ang ganito. One, bali one twenty-three. Magkano nga? one twenty-three.
one twenty, one twenty, one twenty-three na po. Kasi one thousand twenty-two, ay, one hundred twenty-two thousand na rin eh, eight hundred.
Oo.
So, dikit na rin kasi twenty-three na rin.
Suzuki Rider. Okay na.
Dapat kasi yung
Yung taas ano? Hindi, para mas mataas yun. Para mas mataas yun kaysa dito. Titignan ko dito oh. Medyo mababa pa ito. Sa bagay, wag na.
pagtabi natin kaya ma'am.
Sa bagay, pag ano naman, pag tagal, mababa din yan.
<laughs> Oh, nababa ng konti ma'am, kahit mga ilang one month, mababa na yan.
Pag, pag, pag nasakayan, nasakayan.
Lalo na ko naangkasan lagi.
Kuya, anong model yan?
Ah, twenty twenty-four model sir, ay ma'am. Ah, Click one two five version four.
Version four. So, ito na yung ipapalit natin sa special edition.
Special edition ma'am. Ah, kasi meron tayong standard. Yung standard magkagaya ng itim. Ang pagkakaiba lang ma'am nung ano, standard yung sa special edition ma'am. Yung kulay ng mags. Kung mapapansin mo yung mags ma'am niya, yung kulay bronze siya po.
Ah, yung mags, yung mags ng pinagkaiba.
Nagbo-bronze. Kasi ito ma'am yung grab bar niya, bronze yan. Yung standard kulay black.
Mm.
So pag check mo ma'am na puro black yun ma'am.
Mm.
Yan ang pagkakaiba niya, ma'am. Pero tapos yung design niya, mas unique siya kaysa dun sa mga standard.
Kailan yan dumating? Kahapon lang ito deliver?
Ngayon lang, ma'am, maga.
Ah, ngayon lang umaga?
Opo. Kasi, di ba kahapon, ma'am, sabi ko may padating ako delivery.
Oo.
Kaso, di ba dumating, kaya umaga po. Umaga po siya dumating.
Ah.
Ngayong umaga lang ito, ma'am. Yung pag, pag, pagpunta mo kanina, ma'am, yung nakasalay na yung mga yung bagong dating yun.
Ha?
Yung Click one two five mo. Ay, yung ay, Honda Beat pala.
Hindi one two five Honda Beat? Oo, nabenta ko na.
Magkano na benta mo, ma'am? Mura lang.
Walaan mo, sa tingin mo, magkano pa dapat ang benta nun?
Mga ilang taon na yun, ma'am?
Five.
Five years. Tagal din ano, ma'am. Tagal na rin.
Oh, mga, sa tingin mo, mga, kung, kung ibebenta mo yun, halimbawa ikaw magbebenta, mag,
Usually kasi, ma'am, uh, ano, mga ganong model kasi, ma'am, nagre-range na yun sa ano eh. Uh, kung mga five years ago na po yung model mo, nagre-range na lang yan ng forty pababa.
forty pababa?
So,
O, tama, kasi thirty-eight yung benta ko.
yung mga
thirty-eight yung benta ko, kasama pa yung ano, may, may box ako sa loob, ano eh, nakabukod.
box, ma'am. So, kasama yung box, ma'am.
Oo. Wala pa tong gasolina. Empty. Empty.
Empty pa yan, ma'am.
Pero ba't amoy parang amoy gas na?
Ano, ma'am yan? Uh, anti-rust. Nilalagyan niya ng chemical, ma'am, para hindi siya kalawangin.
Hmm.
Yeah, automatic headlight doon, wala yung patayan. Meron lang siyang switch para sa high, low lang, ma'am. Yun, ma'am. Switch ka high, low lang.
Oo.
Ah, uh, low, high. Low, high. Okay, ma'am. Busina, ma'am, natin. Ah, uh, turn signal, ma'am. Signal indicator, ma'am. Signal light. Signal light po dito. Tapos meron po tayo dito sa pang-ilaw sa panel. Nag-ilaw, ma'am, siya. Pakabila, ma'am. Pa, paka, pakanan. Ano naman, ma'am. Meron din, ma'am. Tapos sa panel, meron din po tayo ilaw. Ano po?
Alin? Alin dyan?
Yung pang likod niya na preno, kapag nag-brake tayo, ma'am, siyempre may preno yung likod. Pero ma'am, kapag sinagad mo, ma'am, ito, pati harap yung preno na rin.
Pag... Oh.
Ito yung tinatawag na combi brake. Ito, ma'am, ito. Tapos push mo po ito. Release, ma'am. Hindi na po ikot yung gulong. Nakalock po yung preno natin.
Oo.
Pag release, ma'am, mawakan mo ng preno. Ay, may pocket tayo. Side pocket, side pocket. Ito po may takip. Pag bubukas lang, ma'am, yan, didiinan mo lang po yan. Tapos huwag sasarado. Ma'am, uh, diinan natin para magbuksan. Tapos yan, ma'am.
Tapos ito yung pinaka, ano ma'am, pwede ka mag-saksak ng wire ng U S B type ng wire ng cellphone.
Hmm. U S B?
Pwede ka mag-charge ma'am.
Oo.
Ano po.
Ah, magaling ano.
Tapos ma'am, may takip po siya. Kung ba, nagcha-charge ka ma'am, nagbabiyahe ka, dito, dito lang sa pocket mo. Saraduhan mo lang ma'am.
Oh, pa, cellphone ba kasya dyan?
Kasi ma'am yan.
Tingnan ko daw.
Try natin ma'am. Ito ma'am, sa cellphone ko.
Ah, oo nga ano.
Hmm.
Ah, ang galing ah.
Kasya mo dyan.
Ayos, very good.
Opo.
Nice.
Ma'am, dito sa panel, ah, uh, yung, ito yung pinaka-speed natin ma'am. Speed. Gas gauge po natin. Fuel status, R P M. R P M ma'am. Tapos ito yung pinaka-orasan natin dun sa taas. Tapos dito ma'am sa taas, may mga indicator din tayo ma'am. Ah, dito ma'am yung engine check yung na-orange. Kapag ma'am nag-ilaw yun ma'am, may problem po tayo sa motor. Either electrical or makina po yan. Kami lang po doon po nakakaalam eh, kung ano yung problema niya kapag dadala po ninyo dito yung motor.
Kasi pag pinagawa yan sa iba, hindi yan, hindi kayang gawin? Ay, pinagawa sa
Kaya naman din po gawin kasi as long nasa warranty po tayo, dito muna po tayo ma'am.
Okay, okay.
Ano po? Ah, ito sa gitna naman, ah, yung sa temperature. Ah, yan ma'am, kapag nag-red yun ma'am, ibig sabihin ma'am, naka, ano tayo, tawag, overheat.
Overheat. Oo.
Ano po? Hindi, hindi naman ito basta-basta mag-overheat kasi may radiator po tayo, may coolant. Yun lang ma'am, monitor lang din po natin yung coolant. Every map, nandito ma'am yung radiator natin.
Saan yung coolant niya?
Nandito, ma'am, nandito.
Ah, nilalagyan ba siya ng coolant?
Opo, coolant ma'am. Ito yung coolant uh, reservoir po niya. Nandito.
Hmm. Mm-mm.
Uh, although kung hindi mo masyado makakita ma'am, si mekaniko na lang papasilipin ninyo every mapa-change oil lang po kayo.
Pag mapa-change oil, malagay ng coolant?
Hindi naman ma'am lagi. Mapa-check lang po kayo. Pag, pagbawas po yan, mag-a-advise naman ng mekaniko namin na padagdagan.
Ah, okay. twelve thousand na ako, mapalit na ako ng coolant.
Oo, palit ka ng coolant.
twelve thousand o ten thousand lang dapat siguro. Masyado nang sagad yung twelve thousand.
Basta one, one year ma'am or twelve thousand. Kung ano yung mauna, pwede ka naman po magpalit.
Mm.
Tapos ma'am dito ma'am, sa panel, may dalawang button tayo ma'am.
Mm.
Ano po? Ito pong select, pang reset po ito. Ah, dito, ito lang na nabago dyan ma'am. Ito sa gitna. Ito yung order natin ma'am, yung total. zero kilometer kasi wala pa takbo ma'am.
Mm.
Uh, kung anong tinakbo ng motor, hindi na, na po yung mababago. Yan na po talaga. Hindi na re-reset. Uh, lipat natin ma'am. Select tayo. No? Trip A, Trip B. Parehas lang naman po yan. Yan naman po yung pang, ano ma'am, pangsukat ng travel nyo kung ilang kilometro. Yan ma'am po, nare-reset po yan. Ilalong press mo lang po ito para maging zero siya. Para makapag-record ka ng bagong record. Ano po? Parehas lang po yan, A and B. Tapos, ito po average gas consumption naman. Tapos, ito naman po yung voltmeter. May built-in voltmeter na po ito. Diyan po, malalaman po natin kung anong status ng battery po natin. Yan ma'am, uh, normal volt, volt po nito talaga dapat. Hindi siya dapat bumaba ng twelve volts. Pag nakapatay ma'am ito, twelve volts lang ang motor niyo ma'am. Yes, yun lang naman doon.
Ang dami palang titingnan dito sa motor na ito.
Opo. Yun lang naman.
Yung Honda Beat ay wala masyadong rekititos.
Oo. Pero kung ano, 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 magana naman siya, kapag start, walang problema yan. Basta, hindi, kung araw-araw mo naman ginagamit, hindi naman madidischarge siya basta-basta. Yun pala ma'am, sa battery pala ma'am, may ano lang tayo po, ah, uh, kumbaga may, may lifespan lang. Eh, ang battery po natin, at least two year, two years po siya, palit na po tayo. Kahit hindi pa siya, uh, okay, gumagana pa siya, mas maganda, palit ka na.
Expire na kasi.
Opo. Ah. Every two years ma'am, or ano ma'am, uh, twenty-four kilometers, twenty-four thousand kilometers. Palit ka na po ng coolant, ah, ng battery po. Ano ma'am?
Okay.
Tapos sa belt po pala ma'am, ito ma'am, belt tayo. Yung belt. Ah, uh, sa belt ma'am, standard replacement ng belt, twenty-four thousand, twenty thousand kilometer. O kaya dalawang taon. Palit ka na ng belt. Pero ma'am, may proper maintenance tayo dyan. Every six thousand kilometer, mapalinis po tayo ng panggilik. Papalinisan mo po yan. Ang tawag doon ma'am, C V T.
six thousand, six thousand kilometer.
Opo, C V T cleaning po tayo. Ah, ibang parts ma'am, kagaya ng spark plug, air filter, fuel filter, every twelve thousand kilometer, palit po tayo. Ano po? Pag hindi pa siya umabot ng, ano ma'am, five hundred kilometer, basta mag one month, C C na tayo. Aba, ito ma'am, halimbawa ma'am, three hundred kilometer lang yung tinakbo natin, C C na po tayo. Para maiwasan natin yung ano.
So, that's it kabayan for today's video. Maraming salamat po sa patuloy nyo pong panonood ng ating mga ina-upload na mga videos. Thank you po. At God bless po sa inyong lahat. Diyos mabalos po sa Indugabos. Bye-bye!